Good morning po. Hello po. Ayan. Ano na po sila. Um, medyo hindi pa ako nakapag-vlog sa kanila ng dalawang araw kasi nga po sobra talaga masama aking pakiramdam. Ayan po si Chuchay. Gustong-gusto nang lumabas. Ayan. Akala mo na may ano. Hmm? Oh, mamaya. Lalabas ikaw. Ayan na po sila. Ang lalaki na po. Malalaki na po sila. Mga sobrang malilikot na po talaga. Ayan. Tapos yung iba nakakakita na. Ayan po. Ayan, ang cute. Ayan, si Chuchay. Ayaw mapagsabihan ang gusto. Gustong-gusto niya parating nasa labas. Kakasura. Palalabasin natin. Pero hanggang dito lang naman yan. Hindi naman siya. Mm. Mm. Ayan! Ayan na. Ayan na sa labas. Ayan na. Ayan na. Ayan na sa labas. Ayan na. Lalaki na. Lalaki na. Lalaki. Ayan. Mm. Yun. Mm. Today, ito, nakakakita na to. <laughs> Hello. Hmm. Ay, doon kayo, doon. Doon, doon. Doon kayo, huwag kayo dito. Mahulog ikaw. Bait natin. Ito, sasarado natin. Ito ang buksan natin. Ganyan lang. Ayan. Ang cute nila. Ayan. Ay, nako. Chuchay, huwag mo nga ako anuhin. Kaanuhan mo. Ayan. Tingnan mo, gustong-gustong pumasok niya doon sa loob para doon umihi, tumae. Ano rin to eh. Ginagawang C R ang loob. Ayan po sila. Ang cute. Ah, diba? Yung isa nakakakita na. Pero alam na kasi nila eh, may ano na. Yung malalaki is yung babae. Manahimik ka. Doon ka, doon. Ayaw mo sa akin.
Ayaw makinig eh. Puro ka kaanuhan, puro ka pasok sa loob, pasok sa loob. Yung mga anak mo dito, pabayaan mo lang. Pasensya na po kung ngayon lang po ako uli nakapag video sa kanila. Gawa na talagang masama po pakiramdam ko. Ayan, nagpupumili talaga siya. Ayan, mm, ganyan yan. Pag gustong gusto, ayan. Ano, magawa ng paraan. Ayan, tulog na sila. Ang cute na. Dalawang araw ko lang hindi sila nag-videohan. fifteen at saka sixteen days. Doon ka sa labas magpupo. Ayan na po sila. Ayan. Mga busog na kasi. Talagang sinadya ko siyang hindi um, ano, pagbuksan yung pinto doon, papasok. Para kahit papaano, maano niya yung mga anak niya. Tapos isinarado ko tong ano, yung kulungan nila. Ayan na po, ang cute. Lalo na itong mga ano, black and white. Tsaka doon isang brown na white. Ayan, ano. Ah, puro babae itong malalaki. Ah. Ang malalaki ang babae. Ayan po. Ang cute lang nila kasi mga tuta pa eh. Ayun, akit na. <laughs> Ayan mo, oh, parang walang pakiramdam. Ayan, akit na yan. Ayan, akit na yan. Akit. Akit na yan. <laughs> Mamaya na pumasok, mga tulog pa doon sa loob. Kaanuhan mo, kala mo na may... Eh. Kasi nasanay kasi ito siya sa loob eh. Di aircon pa yan pag natutulog. Doon, doon. Mamaya na.
Buti ba dito ka muna pumasok? Wala siyang pakialam. Diba? Ayan. Ano na to ngayon? Day seventeen. Two weeks sila. Two weeks and three days. Nakakatuwa lang. Ayan, maganda tulog nila. Yung isa naman, akala mo naman, gwardiya. O, diba? Paano gustong-gustong pumasok? Ano nga nito? Tapos doon tatae. Doon iihi. Nandito naman sa labas. Pwede naman dito ang kartihan. Kala mo na may correct. Mabuti kung sa C R. Hindi ka sa sala pa. Hmm. Tapos gustong-gustong pumasok. Gustong-gustong pumasok. Tapos doon naman magana. Hmm. Tapos pag pinagsasabihan, akala mo na may ano, San-, Santa Santita. Diba? Ayaw pang makinig. Hmm. Akala mo na may kawawang kawawa. Ah, bakit ka nakatingin? Hmm, anuhan mo. Pasok ka na dito. Dito, pasok. Hmm, tingnan mo, pag pinapapasok, ayaw. Sabera ka. Tinalang to at mga ano to mga anak mo. Ayan, tulog na tulog sila.